Ang bayan ng San Mateo ang unang lugar sa Pilipinas na nagpasa ng ordinansa upang suportahan ang Philippine Good Agricultural Practices at GAPproved Rice. Ang Ordinance Number 2025-917 na ipinasa noong January 20, 2025 ay naglalayong tulungan ang mga magsasaka at kooperatiba sa pamamagitan ng pagbibigay insentibo sa mga sumusunod sa PhilGAP. Inoobliga rin nito ang mga tanggapan ng gobyerno na unahing bilhin ang PhilGAP certified na bigas ng San Mateo, habang may insentibo rin ang mga pribadong negosyo na susuporta sa produktong ito. Ang ordinansa ay isinulong nina Jonabel T. Collado, Jennifer G. Ramones at Lailo Paulo R. Palomares at inaprubahan ni Mayor Gregorio A. Pua nito lamang January 27, 2025. Isa itong malaking hakbang para sa mas ligtas, dekalidad at sustainable na produksyon ng bigas sa San Mateo at buong bansa. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division, ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!
IFM News.